يَتَكَلَّمُونَ العَرَبِيَّةَ. Nagsasalita silang mga lalaki ng Arabic. Ang pag-i'rab ng yatakallamuna, fa'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi thubutun nuni li'annahu minal af'alil khamsah. Ang yatakallamuna, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajzum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay thubutun nun, ang pananatili ng nun dahil siya ay kabilang sa al-af'alul khamsah. Wawul jama'ati ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Ang wawul jama'ah, siya ay damirun muttasil, damir na nakadikit, siya ay mabni sa sukun. Ang kanyang kinalalagyan ay marfu' dahil siya ang fa'il. Al-arabiyata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahirah. Ang Arabiya, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fathah.